Pinuna ni Senador Sherwin Gatchalian ang kapalpakan sa pagpapatupad ng batas sa pag-angat ng competitiveness at kahandaan sa trabaho. Ayon kay Gatchalian, sa kabila ng pagsasabatas ng Republic Act No. 10968 o Philippine Qualifications Framework Act at upang gawing mas competitive at handa sa trabaho ang mga Pilipino, aniya wala sa lugar at hindi maayos na pagpapatupad nito. Iginiit ni Gatchalian na wala pang umuusad na mga programa at hakbang para maabot ang mga layunin ng Philippine Qualifications Framework Law na malaking bagay sa mga reforma sa sektor ng edukasyon. Ayon sa senador, ipinasa niya nga itong Philippine Qualification Framework Law upang iangat ang competitiveness ng mga kababayan at matiyak ang kanilang kahandaan para sa trabaho at dahil sa hindi aniya na ipatutupad ito ng maayos, napapanahon na para suriin ang ginagawang pagpapatupad dito ng gobyerno. Ayon sa isang ulat ng World Bank noong taong 2021, ang pagpapatupad nga nitong PQF ay mahina at may limitadong epekto sa labor market sa kabila ng pagkakaroon nga ng matatag na framework. Ayon sa Labor Force Survey, ang annual unemployment rate sa 2021 ay umaabot sa 7.8% o 3.7 milyong mga Pilipino ang walang trabaho. Umaabot naman sa 15.9% o tinatayang 7 milyong mga Pilipino ang underemployed. Layunin nga nitong Philippine Qualifications Framework Act na maging batas noong Enero 2018 na magpatibay ng mga pambansang pamantayan at level sa mga learning outcomes sa edukasyon. Dinisenyo nga itong PQF noong taong 2003 at pinagtibay noong taong 2012 upang tugunan ang mismatch sa trabaho at mga skills. Iginiit ni Gatchalian na hindi pa kumpleto mga miyembro ng PQF National Coordinating Council na binubuo upang pamunuan nga ang pagpapatupad ng PQF NCC.
Iba-iba, narinig ko sa mga government authorities like Bureau of Immigration. So, para hindi na sila pakialaman, bibigyan sila ng extension.
Upang patatagin ang PQF, inirekomenda rin ng World Bank ang pagkumpleto nga sa mga kasapi ng PQF NCC. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.